Dati kataka-taka pa kung sa anong dahilan kanila binabalik-balikan. Para saan ka pa ba nila pinagsusunugan ng salapi sa kada silid gamitan makinang na bato. Mapadamuhang mabango, pataas pababang mata mo. Talo ka pa din sa mata nila, nakaano yang dala mo. Tus ka, wag ako, anong bago dyan? Kamatayan o parak na umaga o gabi, may kahabulan, dami ng nasa at ulpa hanggang katapusan. Laki ng kita sa kahuyan, bata ka pa lang may babala na kay itay na iwasan madapa sa kada batuhan. Kahit kaya mo na tumayo sa mga paa, dapat tumanda ka pa din na dala mo yan. Sabi nila sa akin nung bata ay, ano ka kaya pagtanda mo? Itinangad ko, lipad din ay mataas pa sa kaya ipadama sa'yo ng gramo. Di bali ng musika ay kamatay, kaya sa pera tatraso, bala ng amo. Kahit dami nilang alimango, ito pa ako sa kalawakan naka di 4. Lakas ng amats ko, lakas ng amats ko. Sabi ni sabi ng lakas ng amats ko, lakas ng amats ko. Sabi ni sabi ng lakas ng amats ko, lakas ng amats ko. Sabi ni sabi na sobrang natural, walang halong chemical.